Hi guys, magandang araw sa inyong lahat, no. So, medyo matagal-tagal ulit bago tayo nakapagawa ng vlog, no. So, eto introduction lang to sa interview natin dun sa isang wagsquad, no. Pero bago ang lahat, ako nga pala si WagForex, no, sa mga hindi nakakilala. Ako yung forex mentor na maingay lang <laughs> pagkaipit. <laughs> Na, so sige, pakinggan natin tong interview natin sa isang wagsquad. Tingnan natin, no, kung paano natin siya hindi natulungan. <laughs> Dapat ganun yung intro, no? Sige, alright guys, bye.
Hello po.
<laughs> Kamusta Brad? Balita? Parang tumaba ka na.
Ah, oo.
Nung nag-join ka sa <laughs> wagsquad, payat ka ba?
Oo nga ho eh. Ano lang, <chuckles> tumaba na.
<laughs>
Nag-ano po ako, nagka-ano ako, nagpataba po talaga. Parang,
Para hindi masyadong bata tingnan, ano?
oo, parang gano'n na. <chuckles>
Kamusta? Anong balita sa'yo?
Napaka Ayun po, bali, nandito po kasi sa, nung kausap ko po kayo, nasa Mindoro po ako noon.
Oo.
Nag-move na po ako sa Maynila, sa Makati.
Oo.
So, doon na po ako tumira para magtrabaho rin habang nag-aaral.
Oo. Oo.
Yan.
Oo.
Parang, bali working student po, kumbaga.
Mm. Anong year ka ngayon?
Ano po, third year.
Third year college?
Apo,
Anong kinuha mo?
IT po. Nakapunta na rin po ako sa dalawang countries.
Anong countries yun?
Oo. Apo, sa Singapore at sa Hong Kong po.
Kamusta pakiramdam?
Ayun. Ayun po, masaya po kasi lahat ng first time ko nandun lahat eh. Tapos mag-isa lang. Lahat ng halos first time.
Oo.
<chuckles> First time ko ang eroplano, ang airport, basta ganun.
Oo. Oo.
Tapos yung immigration na mag-isa.
Oo. Oo.
Dami po. Parang ano, sa dream come true na rin po. Pero ayun, thankful pa rin po na ganun.
Mm.
Tsaka iba, parang mas ano, nas na-excite ako sa mga opportunities na may ganito pala, parang gano'n.
Ah.
<chuckles> Na pwede naman pala na makaranas ng gano'n.
Nice. Ilang taon ka na, Brad?
So, bali 21 po.
21 ka pa lang, tapos nakapunta ka na sa dalawang country internationally, tapos nag-aaral ka third year college, tapos ilang beses mo pinasa yung 30% challenge natin?
Opo. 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 Hindi ko na rin po alam eh. Basta dinamihan ko na lang po.
Oo.
Parang, opo. Parang yung mga, parang I think mahigit Nung una parang nade-delete ko na po kasi parang ano, eh, yung dine-delete ko na tapos pero yung ano po, mga ngayon mahigit dalawa po parang gano'n.
Pero in total, simula nung challenge kita ng 30% last year pa yun eh.
Pero Opo, last year pa.
Oo, oo. Nung nakailan ka?
Parang
Nakailang account ka? Kasi pinasa mo, kakapasa mo lang ng 30%, maya-maya nag-send ka na naman, dalawang account, pinasa mo na rin.
Opo.
So in total, ilang 30% challenge ang pinasa mo para masabi mo na hindi chamba talaga yung nagawa mo sa una?
Opo. Opo. Yung sa MT4, marami po, eh, mga nasa halos sabi niyo po kasi mga every 2 months. So, mga every 2 months or isa't kalahati po. So, mga, kung last year pa parang mga 7 na po mahigit, parang gano'n.
7 accounts.
Opo, parang gano'n.
Oo.
Kasama po yung cTrader dun.
Oo. So 7 accounts na separate, lahat yun pinasa mo sa 30% challenge.
Opo, pero yung iba naman po kasi is umabot na rin po ng $4,000 from 300 parang gano'n.
Hmm.
Ah, from 1,000. So, ilan po
Ay oo, naalala ko yun, naalala ko yun. Meron kang isa kang account na after mo ipasa yung 30% challenge, so 1,000 naging 1,300, tapos last update mo, umabot pa ng $4,000 yung 1K.
Opo, opo.
Oo. Kamusta ang ano, personal experience mo, Brad? Kamusta yung psychological impact sa'yo no na nung unang pumasok ka talagang first mentor mo ako no sa trading?
Opo, kayo lang po.
Oo, oo. So, kumbaga from almost zero knowledge, although meron ka namang konting experience dun sa crypto or sa stocks ata, no, kung tamang pagkakaalala ko.
Opo. Opo.
Tapos nag-transition ka sa forex. Ano yung impact sa'yo no na masasabi mo na kaya mo pala? Ano yung naging psychological impact sa'yo nun?
Ano po yung tawag dito, yung minsan yung daily routine na po siya.
Mm.
Tsaka, hinahanap ko yung akma sa aking lifestyle.
Mm.
So, nung nahanap ko na po siya, naging numbers game na lang po. Parang paulit-ulit lang na hindi ko na, ano, alam parang nakadikit na sa akin yung rules na 'pag ganito na, yun na yun, wala ka ng puwedeng baguhin, eh, strategy hopping pa.
Oo.
Parang hindi na po ako naghalo-halo nun, eh.
Oo.
Sabi ko kung ano lang yung sinabi niyo na yun na, 'di yun na rin, <chuckles> parang gano'n. Sabi ko darating naman sa punto na, magma-materialize.
Oo.
Kasi nangyari po yun sa G1 natin.
Oo.
Kahit nung parang tanda ko po dati nung, wala pa yung wag lines pero basta yung bias lang.
Oo. Mm.
Tapos sabi niyo sa akin, hanap ka lang diyan ng ano, lagay ka lang ng magandang RRR.
Mm.
So, nag-materialize na po siya nun.
Mm.
Tapos nung G2, nung una naninibago kasi bagong platform po.
Mm.
Parang ang <chuckles> dami pang pasikot-sikot pero pinag-aralan ko rin po. Tsaka nanghingi na rin po ako ng support sa ibang wagsquad para ayan, para magtanong kung ano yung puwedeng ano ba yung puwedeng ano, ano yung nalilimutan ko pa.
Mm. Mm. Mm.
So, after nun po, okey-okey pa siya.
Hmm. Mm.
Unang-una nga po parang may mali akong nagawa, pero napapasa ko pa rin po pala siya.
Hmm. Hmm.
Kasi yung mahalaga po pala yung magandang RRR.
Nice, nice, nice.
Opo.
Ayos, nakaka-boost ba ng confidence, Brad? Yung lahat ng accomplishment?
Opo, opo, opo. Ano naman po sa akin, sabi ko po sa inyo na, eh, willing to wait po talaga ako nun, eh, tsaka ayoko po talagang madaliin kasi, ay parang mahirap po mabigla rin sa ano.
Mm. Ah. Kumbaga respect the process, 'no?
Opo, kasi, bale ang ginawa ko parang ayun ko na po, sabi ko may dahilan na rin naman 'to pagka natapos ko 'to, tsaka hindi naman puwedeng tsamba 'to, eh, kasi parang na Opo.
Hmm. Hmm. 7 beses mo inulit-ulit, Brad, paano mo sasabihing tsamba yun tapos yung isang account na 1K napaabot mo pa ng 4K, 'di ba? So, grabe kahit ako sobrang na-amaze ako sa gano'ng performance lalo na kung halimbawa alam ko kung papaano ka nagsimula sa wagsquad, alam ko talagang almost zero knowledge ka pagdating sa forex, 'di ba?
Sabi ko
So, nakakabilib. Minsan yun yung advantage talaga, eh, lagi ko sinasabi minsan may advantage din. Although mahigpit ako magpapasok ng wagsquad 'no, na 'pag zero knowledge normally binabato ko kaagad sa baby pips, eh. Pero may mga exemption ako na katulad sa'yo na nakita ko talaga sobrang perseverance mo na makapasok sa wagsquad.
Opo.
Kumbaga although nag-message ka sa akin ang tagal ko mag-reply sa'yo tapos after ilang months pa bago kita na-entertain ulit. So, sobrang na-appreciate ko yung gano'n.
Opo.
So, kahit na minsan alam ko na newbie, napagbibigyan ko ng chance kasi nga nata-touch talaga ako sa motivation na nakikita ko lalo na sa mga katulad mo 'no. So nakakatuwa lang yan na feeling fulfilled lang sa part ko na siyempre kumbaga yung iba nga isang account lang, hirap na hirap pa makuha yung 30% challenge.
Opo.
Ikaw, 7 times mo inulit. Nung last time na gumawa ako ng vlog, merong isang wagsquad 3 times niya inulit.
Opo.
Ikaw, 7 times mo pa inulit tapos yung isang account na 1K pinaabot mo pa ng 4,000 tapos ilan lang yung drawdown nun, 'di ba?
Opo.
Kung tama yung pagkakaalala ko, wala pang 5% ata yung drawdown nun.
Opo, parang ano rin po, eh, parang less than 1 hindi ko rin po alam baka ang isip ko nun, "Kailan ba malaki 'tong drawdown na 'to o maliit?" Sabi ko, "Ba't ito ba't minsan 0, minsan 0.37?"
Oo.
May mali sa ginagawa ko.
Oo, oo.
Tapos nagtanong rin po, "Ano ba talaga dito sa drawdown, 3% ba dapat lagi o 5%?"
<laughs> <laughs> Hmm.
Yun po pala, eh, pagbaba 'pag maganda.
<laughs> Oo.
<chuckles>
Galing, galing Brad, congrats 'no, congrats. I'm so happy with your result 'no. Nakakatuwa, nakakatuwa.
Po.
Kumbaga keep it up 'no. And at the same time, ayun, nakikita ko naman sa profile mo hindi ka katulad ng iba na pagka gumagaling na, eh, masyado nang nagiging boastful 'no.
Opo.
So, which is normally yun ang na-appreciate ko sa majority ng wagsquad, eh, na kahit na sobrang magaling na yung iba, mas lalo sila nagiging low profile 'no.
Ay.
Normally maingay lang sila sa GC, eh, di ba? Sa GC lang sila maingay, eh, pero pagka makita mo sa labas, minsan nga sa page ko bihira lang din sila mag-comment, eh, di ba?
Opo, opo. Opo.
Pero sa GC ang kukulit din, eh, di ba?
Parang gano'n nga. Opo, opo gano'n nga po.
Ah.
Minsan ano sabi ko kay mama, "Ma'am ano anong tawag dito, hindi ko rin po sinasabi sa iba, yun ang ginagawa ko."
Oo, oo.
Sabi ko, ano lang, aral lang tapos gano'n lang. Tapos nagtataka sila bakit, yun nga lagi kang nasa loob ka lang parang gano'n.
Ah, sabi mo kay mother mo?
Oo, ba't di ako para sa ano, tapos yung magala ka, sabi ko magala ka, tapos ayaw ayaw ko, tapos yun nag-aano ako, nagte-training ako parang gano'n, nag-aaral pa, medyo busy rin.
Ah. Oo, oo, oo. Hindi ko alam kung nasabi ko sa'yo before na ikaw yung pangatlo or pang-apat na tinanggap ko na nag-aaral pa.
Focus po talaga.
Nasabi ko ba sa'yo yun before?
Ah, 'Di ko rin po alam, eh.
Oo.
Parang may nabanggit po kasi kayo sa GC na may, nag-aaral pa rin po.
Oo. Oo, oo.
Pumasok po ata ako dito.
Yung isa kaka-graduate lang this ano, nung itong nakaraan kaka-graduate lang, engineering course naman.
Opo, opo.
So, magbo-board exam pa lang siya tapos tinatanong niya ako kung magte-take pa daw siya ng board exam kasi nga nakapasa na siya sa prop firm.
<chuckles>
Sabi <laughs> ko, mag-take ka pa rin brad para hindi masayang lahat ng ano, ng pinag-aralan mo tsaka regalo natin sa parents 'yan, yung maibigay sa kanila yung college degree kasi pangarap ng parents natin 'yan.
Opo. <chuckles> Opo.
And at the same time, siyempre maganda maganda rin yung lagi lagi tayong merong fallback 'no. Kumbaga, worst comes to worst, hindi mag-workout yung trading sa atin, alam natin kaya natin makakabangon tayo 'no.
Op Opo.
Oo, yun ang best move talaga.
Ah Maganda rin po yung parang sinabi niyo sa akin na ano, yung gawa ka ng way para kumita or yung nagtanong po kasi ako sa inyo about savings.
Oo.
Sabi kasi sa akin i-keep ko lang.
Oo.
Tapos ayun nga kung kahit may 1M ka naman per year, mahalaga pa rin po yung may capital preservation kumbaga.
Oo. Oo, mm.
Kasi yung sinunod ko po yun sa inyo na ano, na kung pwede is gano'n. So, saan ko pwedeng ilagay.
Mm.
So, yung haba ko pong inaaral kaya desidido rin po ako, yung mas, gusto ko yung way na parang mas mahirap po pala mag-preserve rin kaysa mag-gain.
Oo, mm. Oo.
Kasi so, ang habang kong ginagawa ang utak ko po nun, so parang focus lang na, what if kung ganito yung capital ko in the next 10 years tapos nape-preserve ko lang.
Mm. Oo. Mm.
Parang tapos may ganitong gain, sabi ko okey rin naman kahit nasa 20,000 or mga 30,000 parang buhay na rin.
Mm. Hmm. Hmm.
Ah, masu-sustain na rin po. So, ang nage-gets ko rin po dun sa ibang wagsquad na yun nga trader siya.
Hmm.
Nagtanong rin po ako trader siya pero ang passion niya is maging cartoonist. So, ang ano sabi ko ay yung pagiging trading, yun nga sus parang other source natin po.
Mm. Mm.
Eh, sabi niya sa'kin yun naman kasi yung passion niya or yung gustong ginagawa niya araw-araw.
Mm. Mm.
Yun daw yung trading.
Oo.
Supposedly is parang business, talagang hindi dapat siya kumakain.
Normally sa mga na-experience ko sa mga wagsquad na mga matatagal na, lalo na yung mga nagiging profitable na, pagka nag-iisip sila ng business, actually hindi talaga business yung totoong term dun. Ang eksaktong term dun is hobby. <laughs> Naghahanap sila ng hobby.
Ah, yun po. <chuckles> Opo.
So, pagka nagbi-business sila, naka-inline dun sa passion nila kung ano talaga yung gusto nilang ginagawa. So, more on a hobby, more on ano siya, hobby siya ang ginagawa nila.
Opo.
Kasi nga meron na silang source of other income, eh. Kumbaga kung yung pinu-put up nila na business is more on kung ano nalang yung pumupuno dun sa spirit nila na makakapagbigay ng saya, mga enjoyment.
Opo.
Pero kung para ang purpose nun is para maka-survive, hindi yun yung main reason, eh.
Opo.
Naghahanap lang talaga sila ng yung iba, bakit sila nagpu-put up ng business? Siguro front 'no, pang-front para at least meron pa rin silang alam mo yun, kung gusto nilang i-portray na, "Oh, eto dito nanggagaling yung source of income namin."
O
So, may mga gano'n na reason.
Opo.
Yung iba naman is talagang straight, hobby talaga yung goal nila, kumbaga libangan, 'di ba?
Opo.
Oo.
Yun nga po.
So maganda pa rin yung ano, marami kang ano, source of income, hindi lang isa. Pero again, kung made-develop mo talaga yung skill sa trading, yung forex unlimited na yan, eh. Kumbaga bago ka pa pinanganak ng forex.
Oo nga.
'Di ba?
Opo, opo.
Bago pa tayo pinanganak meron ng forex.
Opo.
So unlimited supply na yan. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo na huwag kayong maging greedy kasi hindi naman mauubos yan, 'di ba?
Opo.
Kung olats talaga this week, so be it, tanggapin mo olats this week, bawi tayo next week, 'di ba? Kasi hindi naman araw-araw Pasko, eh, 'di ba?
Opo, opo.
Hindi natin makokontrol yung return, yung profits, pero pwede natin makontrol yung willing natin ipatalo.
Opo, yun nga po, eh, tsaka yung rules po niyo kasi parang matagal niyo talaga po yung pinag-isipan tapos based on experience niyo na rin kasi ang hirap niyang parang i-against kasi magkakamali po talaga.
Oo.
Kasi 'pag nagbigay kayo ng gano'ng numbers, na-calculate niyo na po siya.
Mm.
So, ginagawa ko po siya every for long time for ayun nag-materialize po talaga na parang what if pa bakit may another pang games, tapos bakit may nakakakuha ng sobrang laking pips.
Mm. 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 Mm.
So, possible po pala siya.
Mm. Mm.
Tapos, yun nga, bakit gano'n ka-worth yung masterclass.
Mm. Mm. Mm.
So, may reason po talaga kayo nun dahil napapansin ko kasi ang hirap talaga niyang makakuha ng gano'ng pips.
Mm. Mm, hmm. Mm, mm.
Sabi ko parang ano, eh, yung sa yung
Mm. Yung alam mong hindi lang siya ano, hindi lang siya basta-basta rules 'no, kumbaga very logical yung steps.
Opo, hindi po talaga. Opo, tsaka 'pag may sinabi ka na 'wag, lalo na po yung binigay niyong mga PDF, talagang sinasalo ko na po talaga siya kasi kapag sinabi niyong may ganitong ganitong setup, yun na po talaga dapat.
Hmm. Oo. Mm.
So, hindi ka na pwede mag-try ng ganito, 'pag sinabi niyong may Friday na ganito, yun ang gawin niyo na lang parang oo yun.
Mm. Mm. Mm, mm, hmm.
So, ito parang gandang ano, ang ganda
Although hindi naman although sinasabi ko 'no, hindi naman 100% na laging gano'n. Kumbaga optional pa rin sa inyo yun kung susundan niyo 'no. Preference ko lang based on my experience na pagka ganitong araw or may mga ganitong rules, I prefer not to do it, 'di ba? Kasi based on my experience, eh, gano'n, eh.
Opo, yun nga.
Pero nasa sa inyo pa rin kung gagawin niyo 'no.
Yun nga po. <chuckles>
And at the same time naman, worst comes to worst, meron naman tayong mga protection game, eh, 'di ba? So kung gusto mo mag-take ng risk, take ka ng risk, pero calculated risk and then pagka sumablay, eh, di protection games, 'di ba?
Yes po.
Oo, yun naman yung ano, yun naman ano 'yan?
Opo, kaya excited na rin po ako sa mga ah, ay yung pong mga other niyong protection pala.
Sorry Brad, ano 'yan? Oo, oo. So yun naman yung ano tinuturo ko sa WagSquad na hindi kailangan maging perfect yung entries. Number 1, hindi natin kayang i-predict yung market.
Opo.
Hindi talaga, kahit ako for the longest time hanggang ngayon hindi ko kayang i-predict yung market, 'no.
Opo. Opo.
So kaya ang kagandahan ng system kasi natin, ina-allow natin yung sarili natin na okey lang magkamali.
Mm.
'Di ba?
Hmm, opo.
Okey lang magkamali, oo. Kasi yun yung reality ng trading, eh, na hindi araw-araw Pasko, 'di ba?
Opo.
Hindi linggo-linggo panalo, may mga linggo na olats talaga, pero at least nakaka-bounce back tayo.
Opo.
'Di ba?
Opo.
Ayun, ayos, ayos, napakagandang ano, napakagandang feedback Brad 'no, ng results mo.
Opo.
Ang ganda, galing.
Mm.